Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang mga pasabog at emosyonal na pahayag ni Dennis Padilla kaugnay ng kasal ng anak niyang si Claudia Barretto, tila may resbak din si Julia Barretto, at ginawa niya ito sa pamamagitan ng serye ng cryptic posts sa kanyang Instagram stories nitong Huwebes ng gabi, April ten. Sa sunod-sunod na quote cards na in-upload ni Julia, umani agad ito ng atensyon mula sa mga netizens, lalo na sa mga Marites, dahil tila tumutukoy ito sa isang taong narcissist na may kaugnayan umano sa kanilang pamilya. Ayon sa kanyang shared quote, "A narcissist doesn't care about being a good parent. They just care about looking like one." Kasunod naman nito ay, "To a narcissist, the kids are just pawns in their war to break you." At pangatlo, mas tumitindi pa ang pahayag. A narcissist's favorite role, the victim, because it distracts from the damage they caused. Ang mga cryptic posts ni Julia ay lumabas ilang oras lamang matapos i-release ang interview ni Ogie Diaz kay Dennis Padilla, kung saan sinabi ng komedyante na tila tinatapos na niya ang kanyang relasyon sa mga anak kay Marjorie Barretto. Ayon kay Dennis, nasaktan siya nang hindi siya isinama bilang parte ng wedding program ng anak na si Claudia noong April eight. Sa halip na siya ang maghatid kay Claudia sa altar bilang Father of the Bride, si Marjorie Barretto lamang ang lumakad kasama ng bride. Bunsod ng kanyang pagkadismaya, ipinahayag ni Dennis sa social media na parang bisita lang daw siya sa kasal ng sarili niyang anak. Sa comment section ng isang post ni Julia, nagulat ang mga netizens nang makitang may comment si Dennis na, "Kapal nyo." Isang komento na agad ring binura, pero huli na dahil screenshots don't lie. Hindi ito ang unang pagkakataon na ginamit ng mag-ama ang social media para ipahayag ang kanilang saloobin sa isa't isa. Noong twenty twenty-two, naglabas na rin ng isang open letter si Leon Barretto, bunsong kapatid ni Julia, kung saan hinimay nito ang matagal na nilang hinanakit sa ama. Sa sulat, sinabi ni Leon, "For the past ten years, we have been trying so hard to slowly rebuild the bridge you continuously burn every time you talk about our private matters in your press cons, interviews, and social media." Habang may mga netizen na kumakampi kay Dennis, marami rin ang nagsasabing tama lamang na protektahan ng mga anak ang kanilang sarili kung sa tingin nila hindi na healthy ang relasyon. May ilan ding nagsasabing dapat ayusin na lamang ito privately dahil mas lalo lamang itong lumalala kapag sa social media nila nilalabas ang kanilang sama ng loob. Sa palagay mo, sino ang mas dapat umunawa, ang magulang ba o ang anak? Sa ganitong mga sitwasyon, dapat pa bang ilantad ang family issues sa publiko? Share your thoughts sa comments section.